Yung mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Naoya Inoue versus Murodjon Akhmadaliev. Muntik mo nang hindi mapaniwalaan, pero mga kaboksing, mukhang final na ang negosasyon para sa laban ng dalawang elite world champions. Sa darating na Setyembre, posibleng maganap ang isang matinding showdown sa Japan. Ang Monster ng Japan na si Naoya Inoue, babanggain ang dating Unified Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev. Ito ang isang laban na siguradong magpapayanig sa buong boxing world. Dalawang mandirigma na parehong may matinding knockout power, parehong may elite level skills, at parehong gustong patunayan kung sino ang tunay na hari sa isandaan at dalawamput dalawang pound division. Para kay Naoya Inoue, ito ay isa na namang hakbang patungo sa pagiging undisputed sa pangalawang weight class. Samantalang para kay Akhmadaliev, ito ang perfect comeback fight para makuha ulit ang kanyang world champion status. Pero mga kaboksing, anong tingin niyo? Kaya ba ni Akhmadaliev ang bangis ni Inoue? O magiging isa lang siyang dagdag sa listahan ng mga biktima ng Japanese Monster? Ay comment nyo na ang prediksyon nyo sa laban na to, at huwag kalimutang i-like, share, at subscribe sa Double K T V. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.